Diyos ko, sarap-sarap na naman ang kain ko nito. And bago po natin yan, ganyan po ang gagawin natin dito. Mimix po natin ang paminta na siya. Atin na po siya i-mix. Haluin ko muna siya. Ang mga bell pepper. Ayan. Ayan. Ito po natin siya ulit. Po, unahin natin sibuyas. Pagka, pagka po, hilaw po siya, hindi natin siya aanuhin, iluluto mabuti. Kasi yung anghang niyan ang tatalo dun sa lansa ng ating manok. Ayan. Meron na po siyang paminta, pero mamaya po, pwede pang tak-tak-tak-tak din. Sasangkot po natin siya. Patis, ito po yan. Ngayon, mix natin. Dahan-dahan lang po ako dahil sasangkot siya nga tayo. Ay, ang bango. Ayan na. Bay leaf. Kaya, sasangkot siya po natin siya para maluto siya. Maglalagay po tayo ng fresh na tomato. Cover na po natin. Hintayin natin siyang masangkot siyang maganda. Kung checkin siya, ay, mainit. Ayan na siya. Ayan, pwede na natin siya anuhin kasi hindi na siya paninikip. Lumabas na yung kanyang ano eh, sariling katas. Lalo siyang bumango. Hmm. Po, dadagdagan din po natin siya ng paminta po natin. Ayan. Grabe na to. Ayan oh. Hindi na tayo magsasabaw, kaya tomato paste po ilalagay natin. Mamaya na po uli yung green peas. Check na po natin uli. Ayan, naku, nagsipagsabaw na siya. Naku, ang bango. Ayan, naku, ang sarap. Diyos ko, ano ba yan? Ayan, lalagay na po natin yung sugar na one tablespoon. O, hindi na naman po tayo nagsabaw. Sarili niyang sabaw. Ang lasa-lasa niyan. Kung gusto niyo may sabaw, pwede kayo mag-add ng sabaw. Pero kami po, okay lang ito. Ano pa po siya ng konting asin kasi tatlo, three tablespoon lang na patis yun. Ito, mga isang kutsara ilalagay ko.
Naglalagay po ako ng sili kasi para sa akin lang po yung gusto ko yung pagluto ang sili pag kumakain. Yan, kukover ko siya. Ito po atin na siyang sisintensya. Ayan. Ako, patay na, bango-bango. Ayan. Mm. Diyos ko, sarap-sarap na naman ang kain ko nito. Hulas na hulas na ako, kakain pa rin. Ay, grabe. Ito.
Ito po. Mm. Naku, eto naman. Sabi ko, titikim lang ah. Sa sarap eh, hindi ko na mapipigil ito ah. Grabe. Wala yung mga betchin-betchin ah. Mm. Naku.